Perfect. Yan ang isang salita natin sa araw na ito. Ang sabi ng Panginoon sa kanyang mga alagad at sa mga nakikinig sa kanya, "Be perfect as your heavenly Father is perfect." Ano ba ang hinihingi sa atin ng Panginoon? Na huwag na tayong magkamali? Meron bang taong hindi nagkakamali? Hindi. Ang gusto lang ng Panginoon, pagsumikapan natin na maging mabuti pa rin sa kabila ng mga masamang karanasan natin sa buhay o kahit pa nakakaranas tayo ng kasamaan mula sa ibang tao. Minsan, ang palagi natin tinitingnan pag may nakagawa sa atin ng masama ay yung masamang ginawa nila. Ang nakakalimutan nating tingnan ay yung mabuting pagkatao na meron tayo. Kung paanong ang Diyos ay patuloy na inuunawa ang tao dahil siya ay ganap na mabuti, tayo ding mga tao na nakikibahagi sa kanyang larawan ay may angking kabutihan din na dapat ding mamayani kahit sa mga oras na tayo ay nasasaktan. Ang hamon sa atin ngayon, isuko natin sa panalangin ang mga taong nakasakit sa atin. Ang paghihiganti ay hindi makapagpapabago ng kanilang kalooban. Pero ang biyaya ng Diyos na hinihiling natin sa panalangin para sa kanila, yan ang totoong makapagbabago ng puso kahit ng isang tao na nakagawa sa atin ng masama. Perfect. Yan ang ating isang salita, sapagkat ang ating sandigan ay ang kanyang salita.